Gista yan. Gista yan kilo.
Una, lalagyan niya ng Star Margarine.
Gista yan kilo.
What?
Napigpigsa koma ngamin.
Wow! Wow!
Daytoy jay matana. Daytoy jay
ngiwatna.
Tiba.
Wow! Ala, tao na.
Hello, mga kamangan, at nagsisimula na nga tayo magkayod ng ating niyog. Lahat po ito ay gagamitin natin sa ating lulutuin na bibingka. Samahan niyo po kami.
Ay! Nagbaba dan. What?
Sa pagkakayod po ng ating niyog, salitan po silang dalawa ni Rosal at saka ni Josie kasi ako naman ang naka-schedule para sa pagpapagiling ng ating glutinous rice.
Agigatay ninyo, wan!
Ay, ato ko, mama.
At hindi pa po tapos dahil marami pa po talaga silang kakayurin.
Ito ang maganda sa amin guys. Ang mga manok ni nanay ay nangingitlog sa poultry na lang. At nakaani na naman ng dalawa ang kapatid ko. Kaya sobrang saya namin. At ito po, malapit na pong matapos. Ilang piraso na lang yung kakayurin nila.
Wow!
At sa panahong ito, nagkataon din na nanganak yung aming aso. Pangalan niya ay si Juniora. Ang tagapulot po ay isang uri ng matamis na ginagamit sa pagluluto ng mga kakanin.
Mabalin
Tawag dito guys ay palinang sa Ilocano. Yan yung ini-slice ni nanay. Ngayon naman po, imamatamis namin itong buko. Ihahalo namin ito sa bibingka. A hen that lays egg.
Konti na lang at matatapos na din. Ang pagkakayod po ng nyog ay sobrang hirap po, nakakahingal. Mahirap na gawin dito. Wala po kami kasing electric ng pangkayod. Itong meron kami kasi nasa bundok nga tayo nakatira, kaya yan. Pero konti na lang dahil hindi naman isa lang yung gumagawa, kundi salitan po.
Ay, Tito Pe.
Wine. Ay. Yan lang. Yan. Ano na sir? Ngayon naman po, tutunawin lang namin ito. Tutunawin lang namin po ito. Saka namin siya ihahalo dun sa nagiling na glutinous rice. Ito na yung glutinous rice na pinagiling namin guys.
Umay di mali mo siyang benta nga to?
Uy.
Ah, sino pra? Dry ko kwa. Nakagurgor do, no dry.
Ito na guys, tunaw na po. Guys, ganito ang kulay kasi nung una, hindi nila na ano, wash sugar yung inilagay. Tapos sabi ko, no, dapat white sugar. Kaya ganito ang kulay niya. Dinagdagan ko siya ng tubig kasi medyo matigas pa yung buko. Kasi yung buko na nakuha namin, medyo matigas talaga. Kailangan ko lutuin ng lutuin para lumambot siya. Eto na po, malapit nang maluto ang aking minamatamis na buko.
Good morning, guys. Look, our little puppies. Nagpunta kami ng Tuguegarao. Pag-uwi namin, nanganak na. Eh, at hindi din nila napansin na nanganak kasi nung time na kasagsagan ng ulan, doon siguro nanganak. At dito siya nanganak. Ayan. Grabe, so cute sila. Anim. 1, 2, 3, 4, 5. Anim ang anak.
Nang ano?
Matay! Sobra katay! Matay!
Ganito talaga kami sa bundok, guys. Grabe. So, sobrang dami ng mga kapitbahay natin or tao na pwedeng <laughs> dumaan sa atin. Hindi natin maiiwasan talaga. Maingay talaga tayo doon. At ito na po, simulan na natin itong pigain. Kukunin po natin yung unang piga. Tapos yung mga pangalawang piga na po, yun yung ihahalo natin sa ating glutinous powder. Ito na po yung unang piga natin. Kukuha lang tayo ng hindi masyadong marami. Gagamitin natin mamaya sa pagluluto ng ating bibingka. Ang iba po nito ay ilalagay na natin dun sa ating glutinous powder. Tapos dadagdagan pa po natin ito, pipigain pa rin po natin ito. Na-dissolve na rin po yung ating tagapulot kanina, kaya ilalagay na rin natin ito.
Kasjay ko man.
Ngayon naman po, halu-haluin na natin ito. Hindi po ako gumamit ng gloves, pero naghugas po ako ng aking kamay. Kailangan po natin ganituin kasi para maramdaman natin kung may buo-buo pa sa butter natin. At magdadagdag din po kami ng tubig hanggang sa makuha namin yung tamang lapot nito.
Awan bunel na. Dada. Apo, gusto. Din para man, ramanan man no na. Oh, kita?
Siyempre po, hindi ko ginawa. Gumamit po ako ng spoon para po matikman kung tama na ba yung lasa niya. Dahil kulang po sa tamis, kailangan namin magdagdag ng white sugar. Ganito po kami dito dahil <laughs> nasa bundok nga kami. At syempre, pag medyo malayo yung pakakainin, kailangan mo silang tawagin. Dahil traditional tayo, kailangan natin gumamit ng dahon ng saging. So, gaganituhin lang natin siya para mas matibay siya. Hindi siya madaling mapunit. Unlike pag hindi siya naisalang sa apoy, mapupunit agad-agad. So, pag ginanito mo siya, magiging matibay po siya pag ganyan. Pero, pagkatapos po nito, na ano, kailangan natin siyang linisin sa pinagpigaan natin ng niyog. Gagawin ko lang po lahat-lahat ito, tapos mamaya makikita nyo po kung paano ko lilinisin ito. At kung paano din ikokorte ni nanay para maging hurmahan natin sa ating lulutuin na bibingka.
Ito ang traditional na pagluluto ng bibingka.
Ito na po, magluluto na tayo. Ngayon, tuturuan lang kami ni nanay. So, itrinay niya lang po yung isang piraso dyan. Pagkatapos, pag pala nagluto tayo, kailangan natin lagyan ng ganyan sa ilalim para hindi po madaling masunog yung ating lulutuin. Sa kanya inilagay ito ngayon, dahon. Yan.
Luto si nanay, guys, kasi hindi ako marunong. Ayan, nagpe-prepare siya ng iibabaw naming apoy dun sa ano na yun, lutuan.
Ngayon naman po, maglalagay lang si nanay ng baga dito sa lumang yero. Ito po ang gagamitin natin mamaya, iibabaw natin dun sa molder. Pagkatapos, naglagay na po siya ng Star Margarine.
Ipinapahid-pahid niya lang po. Tapos, kumuha siya ng konting dahon ng saging. Gagamitin niya po itong pangwisik dun sa ano natin, sa ilalim. Pasensya na po kayo, mausok yung aming lutuan kasi po kahoy. Ngayon, naglagay na po siya ng butter. So, ang ilalagay niya po dyan sa unang salang, dalawang cup po ng butter yung kanyang ilalagay. Pagkatapos, wiwisikan niya ulit ito ng kakanggata. Ayan.
Di mangmangeg to dayta.
Malamang. Ayan guys, nilagay na yung apoy sa ibabaw niya.
Siya ko nina.
Ayan.
Siya ti maparurubin na.
Yan ay lumang yero. Sa yung nakadikit doon sa may kwan guys, sa may butter na nilagay namin, malinis po siya. Ito lang yung ibabaw niya yung ganyan. Pero yung sa ilalim niya malinis po. Gumagawa si nanay ng ano namin, anong tawag doon? Paglulutuan namin.
Dahon ng oh, basit sa ito.
Meron naman mas malalaki. Lilinisan ko lang ng ganito. Yan. Linis na guys. Tatanggalin na, papagpagin lang yan. Tapos yan na yung ilalagay natin sa hormahan, sa molde. Yan, paglulutuan natin ng bibingka.
Di ba dapat kasamot no kwa? Pakas yay?
Amunay ah. Nakseemon.
Picture-picturean ka.
Ma, inakisublig nagmama.
Oh, naksutan.
Nakontensya ah.
Ladies on dayay kayo.
Ito'y?
Ikaw kan ah.
Natay cheese you. Gusto.
Ganda nito. Sige, labo na.
Oh, tumula bagay dyan na odi. Naksutan.
Dapat even pala yung pagkalagay niya. Alam kong gagawin ko.
Uguray ka ngamin ah. Oh, gusto. Alas mo dati ni pagkakyabi.
May sa mabagka yung pagkalog.
Oh, gusto.
Ala, oh, bugbog ng mama.
Ma, naluto. Ito na parte. Ito. Napuraw pa'y. Ma, naluto.
Okay na, naluto na. Luto na! Kain na tayo! Ipang ko ba inang? Mga kastan?
Spanish. Badi mo dumte ne?
Buwan. Nya?
Badi dumte.
Pintasata, naluto datan. Nga naimbagon.
Wala na guys, yung cheese namin, di na ano, dahil ano na, tunaw na. Ganun na lang.
Mainit na.
Sobrang init-init na guys.
Ito na po yung ating mga naluto. Ayan. Kain na po tayo. Masarap po ito.
Mangan ka, Juby.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa mga videos ko. Thanks! Bye-bye!